Ayan, magandang araw mga kabayan. Ito, bahagi tayo ng free ride ni Kuya ngayon. Ayan. Ang pasahero natin, isang estudyante. Anong school ka?
University of Manila po.
Ayan, University of Manila si Kuya.
Oh, Philip, Philip.
Ayan. Anong pangalan, Kuya?
Philip po, Philip.
Philip.
Bitong.
Philip Bitong. Ayan. Siya ngayon ang nakachamba sa free ride ni Kuya sa araw-araw. Ayan.
Seryoso, kuya.
Libre sakay po siya.
Uy, thank you, kuya.
Ngayon. Anong pakiramdam, Kuya, na kayo ang naging bahagi ng bidyong libre sakay?
Ngayon lang ako naka-experience.
Sige, wag mong ano, wag kayo mahiya. Sige.
Ah, okay lang. Ay, ngayon lang ako naka-experience sa free ride, kuya. Salamat.
<laughs> Anong year kayo? Anong year?
Ano, fourth year po.
O, shoutout mo yung mga ka-classmate mo. Nasa YouTube ka na ngayon.
Shoutout sa mga classmate ko. Nakalibre ako, guys. Tignan nyo.
Ayan. Siya ngayon ang free ride. Free ride sa taxi.
Yun.
Ayun. Sana, ano, yung mga estudyante, sana makilala nyo ako para
Subscribe, guys. Taxi Vlog.
12 to 1, free ride ni Kuya. Ayan, estudyante, kahit teacher, kahit sino, basta
Urgent po.
Basta makaano sa alas 12 hanggang alauna, free ride tayo.
Thank you, boss.
Ayan. Papasok pa lang to si Kuya. Ayan.
Sakto ako dun, ah.
Oo. Nagulat ba kayo dahil na-offer kayo sa inyong free ride?
Opo, nagulat ako. Kala ko nga po, ano eh, yung mga simpleng taxi lang, ganun.
Oh, no, yung tipong magbibigay ka pa ng tip.
Opo, yun.
O ngayon, si Kuya naman ang maglilibre sa'yo. Sa free ride ni Kuya.
Hindi.
Ayan, estudyante ngayon ang ano natin. Ang free ride. Ayan. Kasi bilang isang ama ko, mga kabayan, naintindihan natin, lalo na estudyante si Kuya, para may savings naman siya, yung pang taxi niya, savings niya na ngayon yun.
Naiintindihan niyo. Oo, boss, pangkain.
Oo, pang dagdag niya na sa budget niya yun. Kung merienda, merienda, mayroon na siya ngayon.
Oo.
Ayan. Taxi vlog, libre sakay si Kuya ngayon.
Subscribe, guys. Naka-subscribe ka lang. Solid. Daan ka lagi sa amin, kuya.
<laughs> Tayo, eh, ano, strike anywhere, kahit saan, basta alas 12, free ride. Ayan. Kakaliwa tayo dyan, ano?
Opo, kakaliwa.
Ayan, nandito kami ni Kuya sa, ano, sa may Sampaloc, Fajardo. Kakaliwa kami ng Fajardo dahil papasok siya ng school. Ayan.
Siya ngayon ang bahagi ng free ride ni Kuya. Ito, tumatakbo kami, medyo may traffic ng kaunti.
Stoplight, boss.
Ay, kung nagtataka ka, naka-flag down tayo dahil umiingat tayo sa huli. Baka madali tayo ng contracting passenger. Ayan. Ayan si Kuya, oh, pogi, oh.
Ay, di mo, kuya.
<laughs> Ayan. Siya ngayon ang free ride ni Kuya ngayong araw.
Thank you, ano, Taxi Vlog.
Ayan. Oh, Taxi Vlog. Ayan, siguro mga kabayan, ito dahil nagulat si Kuya dahil sa free ride tayo. Yan lang ang maibibigay natin ng tulong sa kanila.
Malaking tulong to, boss. Lalo na nagmamadali ako ngayon.
Oh, lalong-lalo na nagmamadali siya.
Oo po.
Ngayon libre pa siya sa pamasahe niya. Paglabas niya ng school, may pang ano na siya, pang merienda.
Palubag loob
Ayan mga kabayan.
Salamat, boss.
Sana bukas estudyante din uli. Ayan, yan ang gamit kong sasakyan.
Daan ka na lang.
<laughs> Pwede yun yung mga kaklase mo, mag-message lang sa video.
Ah, sige. Basta alas 12 po.
Pwede natin silang i-ano dito sa Sa ano na to, sa mga video natin ilalabas, pwede.
Sa vlog.
Message kayo dyan sa account ko sa video. Makikita nyo yan.
Ayan, guys.
Na ano,
Taxi Vlog.
Makikita nyo yan na ano na sumasagot ako sa mga message ng iba.
Ah, sumasagot.
O, sumasagot ako dyan, lalo na kung yung iba kasi friend ko sa Facebook nagme-message. Pero yung iba hindi ko naman totally kilala.
Ah, pag alas 12 po.
Ngayon kung pwede kayo, pwede natin, kung nasa along the way naman ako sa area, pwede ko kayong isakay. Basta 12 to 1, huwag niyong kalimutan.
Ah, sige, boss.
Ayan, mga estudyante ng Legarda. Ito, estudyante rin ng Legarda, si Kuya. Free ride siya ngayon.
Thank you, boss, sa free ride.
Ayan.
Tsaka sa pagsama sa vlog, boss.
Ito, medyo ano, medyo matagal yung stoplight dito.
Opo.
Ayan, si Kuya. Pero Manila boy siya.
Oo.
Ayan. Kaya kung ka-classmate niyo siya, ang pogi ni Kuya.
Ay, hindi po, hindi po.
<laughs> Maya-maya lang, pipili mo na ito makita.
Ah, sige po. I-upload niyo na rin po yan.
Oo. Kasi,
I-share ko sa Facebook ko po.
Ayan kasi ano tawag nito, yung mga ano natin, yung mga kabataan natin, ni-inspire natin na ano mga kabayan tulad ni Kuya. Ngayon niya lang, first time niya sa free ride.
Free ride, boss. Ngayon lang ako.
Ngayon,
Yung iba, kawa na tayo, 50 agad.
May hinihingian sila ng additional. Ayan mga kabayan, ang metro na ni Kuya ngayon dahil medyo traffic. Ayan na siya, oh, ayan.
Laking tipid din yan, boss.
Oh, ayan. Ngayon, wala siyang babayaran sa atin. Free ride siya ngayon. Addition, pang ano niya to, pang savings niya.
Ayan si Kuya Taxi. Yan ang binibigay natin tuwing tanghali. Sana kayo din maging bahagi ng video ko. Bukas, hindi man araw-araw, kayo mga kababayan, pwede kayo rito. Ayan si Kuya, habang matagal pa naman yung stoplight.
Oo, matagal yan.
Ayan. Naka ano lang tayo dito, naka tambay, ayan.
Oo, matagal kasi yung
Mag-aano muna tayo kasi malayo pa si Kuya. San, sa may ano kayo, no? May LRT, no?
Hindi naman po. Sa may, dyan na lang po sa may church. Yung may church.
Ah, sige, sige, sige.
Thank
Yan mga kabayan, medyo lumiko na tayo at may konting disgrasya pa dito. Eh, pakikita natin. Ingat-ingat kayo mga kabayan. Ayan, oh. Oh. Wag pong ano, wag pong sisiga-siga sa kalsada.
Oo po.
Oh, kasi yung buhay ng tao dapat iniingatan, maiksi lang ang buhay natin. Oo.
Boss.
Ayan, nakita nyo siguro yun. Ingat tayo mga nakamotor palagi. Huwag mainit ang ulo.
Oo po.
Ayan si Kuya, malapit na kami. Nandito na kami sa may Bustillos na kami.
Bustillos na.
Medyo malapit nang bumaba si Kuya. Ayan. Siya na rin mismong mag-aano sa... Ay, putya, ayop po. Ayan.
Pupasok eh.
Kuya, huling ano mo sa mga ka-classmate mo?
Ayun ulit, Mga klase ko, pag natsyempohan niyo si Kuya, swerte-swerte niyo, makakatipid kayo.
<laughs> Ayan.
Free ride yan, magkano rin yan, 100 din yan. Ano, taxi. Subscribe, Taxi Vlog.
Ayan. Ayan si Sir. Eh, ito, nasa ano na kami, medyo malapit na si Kuya. Nagulat siya dahil may binigyan ko siya ng free ride.
Free ride eh.
Alas 12 siya ang tumama sa 12 to 1 ngayon sa taxi ni Kuya. Kaya siya naman ngayon ang bahagi ng video natin. Boyfriend, eh, girlfriend mo kuya.
Ah, ano, nasa bahay, boss.
Ah, shoutout mo na lang siya.
Shoutout sa girlfriend ko. Mag-taxi ka din.
Pangalanan mo para makilala niya.
<laughs> Charlie Slim.
Ah, Charlie's. Ah, Charlie ba?
Charlie's.
Ayan.
Ayan, dito na lang 7-Eleven, boss.
Ayan, sige, sige.
Ayun, may pumarap.
Hindi, sasakay natin yan. Sige. Okay, kuya.
Thank you, boss.
Thank you.
Thank you po.
Thank you, ah. Thank you.
Thank you sa vlog. Thank you sa free ride.
Oh, ayan. Ayan, mga kababayan. Oh, sige, sige, sige. Bye-bye.
Bye-bye.
Ayan, dahil